Bombo, again, mayong aga kay makaupod man naton ang utod kag at the same time ang iloy ni Ma'am Christine Talamera Baudin, ini nga OFW nga napatay sa Jeddah, Saudi Arabia. Ma'am, mayong aga sa inyo.
Mayong aga man, ma'am.
Okay, ti ano ang inyo nga masiling kay nakita nyo na ang patay nga lawas sang inyo diri nga bata kag syempre sang imong utod, Ma'am MC?
Sa nakita na namon ang utod ko, abi namon maghagan-hagan ang amon pamatyagan ba. Kay kahit papano, nang ma-prove namon ba mga naatake lang gid siya sang high blood. Pero sang nakita ko ang utod ko kagab-i, pag-abot namon diri sa punerarya, pag-open sa iya, halin sa kahon, different gid sa gin-send sa amon nga picture sang amo niya, kay actually ang employer niya naga-cooperate man siya sa amon. Kag nangayo ako sang picture niya sa hospital pa. Karon, ginhambalan ko siya nga ang picture sang gin-send mo nga alain sang nag-abot sa amon. Hindi ko gid ma-imagine, ma'am, ba nga daw ginhimo nila nga babo. Ginhimo nila nga ano ang utod ko ba? Kay grabe ang lagob niya. Tapos ang iya nga ulo, daw gin-ano siya, ma'am ba, daw ginsadya siya nga ano diri, oh. Halin gid diri, kag hasta gid diri sa likod.
Pero daw opposite ang nagagwa sa ano, ma'am, sa medical.
Actually, Actually, didto sa embassy, ma'am, pag adto sang pinsan ko didto, nagmuno na nga daan ang embassy didto nga iba ang report, ang police report kaysa sa death report niya. So, naghambal ang embassy nga kailangan ipa-autopsy nyo. Kay bisan ang agency, ang embassy naghambal gid nga hindi gid sila magpati sang ginhambal sang agency didto sa Jeddah nga amo nang kinamatyan niya. Ti kami, wala na kami sige kabais that time, ma'am, kay hindi pa man namon nakita ang utod ko. Wala pa kami sang pruweba kay ginbawalan ang pinsan ko magdala sang cellphone sa sulod sang morgue.
Atong pakaisa ni
Oo,
Pinsan namon, ma'am, nga ara sa Bahrain, amo to siya ang nagbisita didto sa utod ko para iproseso ang pag ano uli niya ba, para mas mapadasig lang siya. Ang natabo didto, ma'am, wala nila gi-allowed ang akon nga pakaisa nga magdala sang cellphone sa sulod.
Sino ang wala nag-allow, ma'am?
Ang ano mismo, ma'am, ang sa hospital mismo. Kay bawal gid daw kuno. Pero nakita mismo sang pinsan ko kung ano itsura sang utod ko. Hindi pa siya sang ano, ma'am.
Kalbo.
Hindi pa siya sang kalbo. As in, kompleto pa daw tanan. Kag hindi to amo itsura niya, ma'am. Siguro, hindi lang namon maano kay ti naka-freezer siya eh, na-frozen siya. Kag hindi niya matandog gihapon kay nakabalot sang tela. Pero grabe gid ang Grabe gid ang ano, ang opposite gid sa ginhatag sa amon nga picture nga details regarding man sa iya nga death report kag medical report. Hindi gid kami magpati, ma'am, nga na-stroke lang siya.
Okay. Ngaa operahan ang ulo niya kag ngaa, ano na diri, wala na ning bagol niya di, kung stroke lang man?
Oo.
Kung stroke lang, ma'am, sa pagkabalo ko sina, kung diin tong May damage nga dugo niya or something nag-ano sa ulo niya, didto lang siya operahan.
May damage.
Oo.
Same diri sa aton. Pero ngaa nga diri gid siya halin. Tapos ang ulo sang ginpihak gid ang ulo niya. Kag ang iya nga diri nga sa likod niya ang bagol niya.
Gibilinan nila buhok.
Hindi ko bal-an, ma'am, kung may ara pa siya ba bagol or hindi ko bal-an, ma'am, kay humok-humok na siya.
Nakapa niyo, nakapa?
Hindi namon siya matandog, ma'am, kay ay, autopsy pa siya, may suko pa nga daan.
Pero ang lantaw niyo do humok.
Humok gid
siya, ma'am.
Oo. Pero ano ano nakita niyo nga do kasing dako sang ballpen nga do pilas sa iyang ulo?
Tapos ang
Amo to kuno, amo to kagapon kay daw gintuslok ang iya nga bagol nga kagapon daw may nagasuro-suro nga ano, nga siguro ng mga ano niya doon to sa sulod, siguro nga nagkuan doon kay ti nag-amat na siya ka ano ang frozen niya mo. Amo to nga daw nagaibok-ibok to dito sa may buslot. Gaburot siya. Ti ambot gaano nila ang ulo ka bata ko. Amo ginang Nalipay kami nga nag-abot siya, pero mas lalo nga nagdalom pa gid ang amon nga suspect nga lain gid, lain gid ang ginhimo nila sa bata ko.
Pati ang iya nga lawas.
Okay.
Amo gina ang amon nga ginaano nga kung mag-abot gid man ang result sang autopsy, kung ano gid man, maano gid kami, hindi kami mapahamtang.
Okay. Pero ari, ma'am, ha, kay balikan naton tong petsa, di ba, August 5, Nakaistorya pa siya sa inyo.
Oo.
Tong 6 and 7, didto na nga wala na kamo, wala contact sa iya.
Actually, ma'am, sang nakita ko ang utod ko subong, kag sa mga ginadamgo namon sa iya, nga nakadamgo pa ang isa ko ka pakaisa nga ginbakol siya, ma'am, mo, nga gapangayo sa sang bulig. Kag bisan ako man mismo, ma'am, nakadamgo man ko sa iya nga ara siya sa dulom ba, nga nagapangayo sa sang bulig. Pero wala lang kami nagkuan kay, syempre, normal gid man siguro magdamgo kami, pero iba gid abi ang nakita namon subong nga sa gawas sang lawas nga damo sang pasa. Tapos ang diri niya, sa left side niya, grabe gid bala diri, ma'am, oh.
Tapos ang diri niya sa gilid niya, daw may ara nga
Ginbakol gid siya ba?
May gigisian diri sa gilid niya.
Tapos ang diri niya sa gilid, hindi namon bal-an, ma'am, kay hindi pa man namon makita kay gahulat pa kami sa autopsy.
Basta may ara nga agi nga diri nga daw gisian siya,
Pero ang pamangkot namon abi, ma'am, nga hindi gid nila masabat kay ang ara sa medical report, August 8 siya gin-operahan.
So, ang pamangkot namon, diin siya sang 6 kag 7 kay wala man nabutang sa medical report nga August 6 siya or August 5 siya gindala sa hospital. Wala didto nga nabutang nga gi-confine siya August 5 kay missing na siya, ma'am, mo.
Amo nang hindi pa gyapon
Amo nang hindi gid kami mahimtang. Amo nang pamangkutanon namon nga diin gid si ate sang 6 kag 7 kay feeling namon didto pa lang siya, didto pa lang sa adlaw nga duha ka adlaw, wala na siya ba?
Patay na to siya siguro.
Patay na gid siguro siya.
Kay sa picture nga ginpadala, gin-send sang amo ang iya nga monitoring sa iya nga heartbeat, wala na eh. Nag-flat na siya sa monitoring niya. Wala na gid. Hay kung buhi to siya iya, ang monitoring niya, mag-ano to siya eh, magsigsag-sigsag pa eh. Ato ya flat na gid siya. Ang buot silingon, it gindala nila, patay na siguro siya.
Actually, duda pa gid namon abi kay doktor ang iya nga ama. So, syempre may mga duda kami, basi kung may something nga gin-ano siya sa papers ba. Pero hindi kami sure, ma'am. Kag masabat lang gid namon na karon, ma'am, after autopsy nga may ara na resulta.
Pag may result karon,
Pag makuha na namon ang result.
Ka-communicate nyo nga
Ang amo niya, ang Ang lalaki.
babae. Ang lalaki ang nagasabat.
Ay, ang babae, wala, hindi namon siya maano, ma'am, maistorya.
So, ang Ama niya nga babae, amo tong doktor?
Doktora.
Okay. So, wala pa kamo sang daw formal bala nga communication nga Apisar nga ginlaktan siya sang inyong tong pakaisa niyo?
Wala. Oh, hinablos ko.
Hinablos.
Wala, wala. Actually, dapat that time tong ara sa Jeddah ang pakaisa ko, dapat mag-atubangay sila. Ang employer, ang agency, Kag ang embassy.
embassy.
Kaso lang, wala nag-atubang ang employer kay ambot may gin-adtuan daw siya, ara daw siya sa Jeddah, ay sa Riyadh.
Okay, ma'am, na-mention mo sa ako, ma'am, dito sa comment section, sa diin to nga post, ma'am?
Actually, nakita namon sa may nag-send lang sa akon, ma'am, nga na-captured niya ba, nag-agi lang sa wall niya. Amo gyapon to sa case ni ate gyapon to, nag-post ako sa, on that day nga August 18, nag-post ako mo. Tapos may nagkalat ang video, nagkalat ang post. Tapos may isa ka OFW gyapon nga nag-comment. Hindi ko lang maano, ma'am, pero ang hambal niya abi, gikulong daw siya sa CR or something diin, kwarto or ano man. Kag gin-ano daw siya ba? Ginbuligan daw sang amo, o sang bata sang amo niya nga isulod didto. Duha ka adlaw. So after 2 days nga nagsingaw siya ba? Amo na daw kuno to pagpagawas sa kay ate. Ti, mas daw nagdugang pa gid ang amon nga duda, ma'am, kung ano gid bala. Amo na mga Hindi na namon ma-locate ang to OFW, ma'am.
Hindi na ma-locate subong.
Actually, naka-screenshot man siya, ma'am. Pero hindi ko na abi makita ang iya nga, ano ba, Facebook account.
Ito, ito, Hinampas siya sa ulo. Yun, hindi nakasingaw, ara.
Ayan.
Ara.
Ginhampas daw siya sa ulo sang amo niya nga babae. Tapos tinulungan ng asawa niyang lalaki, tinulungan ng anak na itago, pero sumingaw.
Sa kapatid niya. Sa kapatid niya. Sino nag-screenshot yan?
Amo ni siya, ma'am.
Ang komento.
Oo, amo ni siya ang komento.
So, may ara siya sang
Tapos gin-locate ko siya, ma'am, gi-message ko siya, hindi ko na siya makuan.
So, ang ning tawo nga ni, ning individual nga ni, may nabal-an siya.
Feeling ko, ma'am, may nabal-an siya. Kay ang pagka-comment niya bi, daw tuod gid siya ba? Makita mo man gihapon kay dire-diretso ang iya nga hambal. Ang hambal niya, hinampas sa ulo yan ng amo niyang babae. Tapos tinulungan ng asawa niyang lalaki, tinulungan ng anak na itago, pero sumingaw. So, ang pamangkot abi namon, 2 days gid siya, 2 days gid siya nga waay ba. From 5, na istorya pa namon, 6, 7, wala na kami.
So, So, ang inyo nga panagutnot sila sa 6 and 7, may nagakatabo.
wala man sila explanation. May something na nga
Hindi na namon siya makontak mo kay baskin hindi siya naga-online. Pag magtawag kami, naga-ring gid ang cellphone niya. Ato nga time off iya cellphone.
Kay kung naatake lang gid siya, ma'am, posible gid nga mag-offline dayon siya, ma'am. Wala gid na siya naga-offline. Amo gid ang pamangkot ko ba? Nga pagkatabo sa iya sang August 5, wala na gid dayon siya naka-online. Wala, kay kung natural lang gid nga naatake siya, may 2 days pa na siguro nga ano, nga mag-online siya, pero ato wala gid, offline gid siya.
Kumbaga, something gikuha siguro ang cellphone niya, siguro ginkuha to kag gin-off. No pa, sige kami ka tinawag nga tinawag eh. Damo ko di calling sa iya nga cellphone, wala gid. Wala gid sang ano, bisan mag-ring, wala. Siguro gi-off. Te, tapos ang ginaproblema pa gid namon subong, kay ang hambal sang, naghambal tong hinablos ko dito sa embassy, nga atong gamit niya, ma'am, nga atong cellphone niya. Bala na tong iya nga mga bag kung ano dira, ang importante tani tong cellphone niya nga dalawa ka bilog. Te, ang hambal,
Hindi makita ang cellphone niya to.
Ara ang hambal sang amo niya, ara daw kuno, ipadala niya daw dito sa embassy. Te, ang pamangkot karon kung diin na tong iya nga mga gamit nga tong cellphone niya nga duha ka bilog. Kay ang hambal sang amo niya, dalawa daw kuno ka bag ang gidul-ong dito sa ano, sa embassy. Ambot kung diin na to subong, amo nang ginapangita namon ang cellphone niya para mabalaan namon kung ano gid to, basi may gin-type pa siya dito sa cellphone niya kag wala bala na-send. Oo, gapangayo sa sang bulig o kung ano dito. Ti, wala na.
So lately, amo to mga ano nyo man, ma'am, ng mga pagpabatyag niya sa inyo, nang sa damgo.
Oo, sa damgo lang.
Di man kamo mahimutang.
Hindi gid kami mahimutang, ma'am, kay kung natural lang gid siya nga na-stroke lang siya, di man siguro siya magpabatyag sa mga amo sina, ma'am, ba? Kag hindi gid kami mahimutang, ma'am, ya. Amo nang hulaton lang gid namon ang result sang autopsy subong adlaw. Kay subong pa man siya i-autopsy. Kay hindi gid kami magsugot, ma'am, nga hindi namon makuha ang hustisya sa iya, in kaso gid kung may ara nga foul play nga natabo.
Okay. So, willing gid kamo magpa, ano ni?
Willing gid kami, ma'am. Himuon gid namon tanan, ma'am, nga makuha namon ang tama nga hustisya sa utod ko in kaso gid man kung may ara nga foul play nga natabo sa utod ko. Pero makita man namon, ma'am, sa iya nga pisikal nga hindi gid maayo ang ginhimo sa iya, ma'am.
Okay. Ma'am Maria Luz, ano ang plano niyo, ma'am? Pila ka adlaw ihaya ning imo nga bata?
Ang plano sang bana niya, kay ginpamangkot ko man niya bana niya, ang hambal niya daw 20 days niya daw nga ihaya ang asawa niya. Kung gustuhon niya gani kuno, himuon niya isa ka bulan, eh, siling ko, yawan taton ka pulaw. Mga 20 days lang, okay na na. Kay siling niya, sa last niya na lang niya makita iya asawa, eh. Amo nang hambal niya.
Okay. So, 20 days. Kag ano pa ang mga dugang nyo nga panawagan kay kaina napahayag ni sang iya nga tiyo nga ang panganay niya lang daw nga bata maka-avail sang scholarship?
Oo. Kay kahapon, amo tong gin-ano sa amon sang OWWA nga may ara siya nga 100,000 nga sa iya nga insurance, tapos sa iya nga burial, 20,000. May kapangbuhaya, may ara pa sila daw kuno nga pangabuhian nga ihatag. Kag tapos, ang pamangkot ko kahapon, kay atong iya lang nga subang nga lalaki, amo tong na-avail sa ano, sa scholarship. Ti siling ko, ti ma'am, paano na lang tanan ning dalawa nga ni? Kay ti diin tanan naghalin kay bata na niya nga dalawa. Ti hambal niya, isa lang gid ang maka-avail, tapos hindi pa gid, ma'am, sang full. Daw naka-half lang siya. 8,000 per year. Ang hambal niya, 8,000 per year. Siling ko, ti paano na lang ning dalawa nga ni? Ano ni sila iya? Ano niya kapagastos ang iya nga ginikanan kay kaperte kapigado kay gapamugon lang iya nga bana.